Ay, Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit!
Mark Jude. Mark Jude! Hello!
Mark Jude.
Mark Jude.
Alright, so Mark Jude. Mark Jude, okay.
Mark Jude.
Hey, Mark Jude.
Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit.
Mark Jude Marikit.
Hi guys, ngayon is nandito tayo sa Goldilocks kung saan dito sumasakay papuntang Buri, Cabugao at San Roque. Dito sa Tabucan East West Hirania Goldilocks, yung pamasahe dito is 30. Yeah.
So, hi guys! Nandito po tayo ngayon sa Buri Airport. In fairness, may daanan na dito papunta sa Buri Airport. Madali lang siya.
Ayan, nandito na tayo ngayon sa Catbalogan Airport, di ba? Super ganda, pero hindi pa tapos 'yan. Kasi ginagawa pa yung dadaanan ng airplane, di ba? Ang ganda ng ating Catbalogan Airport. Yes.
OMG! Nabago na pala ngayon yung Buri Airport. Yung Buri. Catbalogan Airport. Ang ganda, di ba? Nabago na talaga yung daanan. Hindi ko na alam kung saan na ito.
Ang ganda ng pagkakagawa ng Catbalogan Airport. The design is very Filipino. Ganda ng architectural design. Yes, with nature. Yung daanan pala dito is papuntang Sitio Malobago, Barangay Cabugawan, Catbalogan, Samar. Yan, ito may daanan na pala dito. Kasi ngayon lang ako nakabalik dito ng matagal-tagal. May daanan na pala.
Wow! Naiba na yung daanan dito sa papuntang Cabugawan or pa-Buri. Hindi ko lang alam pero naiba na siya ngayon. In fairness, ha? Ang ganda. Ang ganda din maligo dito. Ay, parang shortcut na siya. Hindi ko alam kung shortcut siya. Kung pwede di. Eh, ang ganda dito. Kaso may mga basura. In fairness.
Shout out, shout out. Shout out kan Putol.
Paul!
Amo na ito, ya. Shout out kan Putol.
Paul!
Putol Oreb.
In fairness, ang ganda ng daanan dito.
Grabe. Shortcut pala to. Nanibago ako sa daanan.
Hi guys! Subscribe to Macjude's channel. Yeah. Please subscribe to Macjude's channel.
Subscribe to Macjude channel.
Subscribe to Macjude's channel.
Guys, please subscribe to Macjude channel.
Yan. Subscribe kayo, guys. Guys. Naantay ko na lang.
Hello guys! Please subscribe to Macjude channel!
Please subscribe Macjude's channel.
Subscribe! Subscribe!
Macjude's channel, sana ipagpatuloy mo yung mga vlog mo. Kaya more, more viewers and God bless you.
Hi guys, follow Samar Latest Pride and Macjude TV. Thank you.